Para ba nandun eh?
Mamaya.
Matayong kainan?
Okay. So, birthday ng nanay ni Chabet kahapon, pinadaan kami dito. Eksakto meron kami lakad dito somewhere else in the world. So, dumaan na rin kami dito. Sabi ko, kung ano yung mga kut-kut-kut-kutin na laman, mga tira-tira. Pero sabi niya, maghahanda rin niya tayo ng lunch. May kubo rito si Chabet. Eksakto naman na naghahanap-hanap din tayo, chika ever, ng mga kubo na pwede natin patayo dun sa sarili kong ano. So, tingnan natin ang kanyang kubo.
Hmm, sige nga, check mo.
Ayan. Ito ang kubo niya. At, aray ko. <laughs> Marami siya mga parangal dito. <laughs> Ay, may tao pala. Diyos ko, may sirena. Ang ganda, oh. Two, two rooms pala ito.
Ah, ang ganda no.
Ang ganda rin, oh.
Native ano?
Oh, eh, meron din yung sirena. Yun, nagtago doon sa bahay.
Tumago.
Oh, so ayan. Merong si Chabet nanalo ng isang bu- buwan ng provincial level ito. Provincial level. Ayan. Gawad sa sining at kultura dahil...
Kain na!
Ah, yun ang tatawag ng lola.
O, anong masasabi mo?
Di ba pare? <laughs> Pambali Indonesia. Ang hirap pag inuulit na eh.
Sige.
Pang Bali Indonesia ang peg, di ba? Or pang Boracay. Ah, uh,
Let's eat.
ayos din nga yan ah. May crown. Ayan yung crown. Esther! Kakain na raw! Wow! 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 Eksakto! Hindi ko pa rin ano, hindi ko pa rin napapasok itong bahay nila. So, tingnan natin. Diyan ka na muna.
Ayan, pang Bali Indonesia din oh.
Oo, ganda mga kahoy-kahoy, ano? Ano ka, eh? Ah, tela nga lang, oh. Tela.
Oh, tela lang yan.
Tela siya. Ayan. So, actually, ang birthday ng nanay niya kahapon, hindi tayo nakapunta. So, busy tayo kahapon. Kaya pinilit natin dumaan pa rin dito.
At ito yung mami niya, ayun oh.
Ang kanyang mader.
So parang ano na rin to, parang house tour. Oh. Ito, I think parang mangya ng eh. At namimigay pa sila ng mga bike. <laughs> Ah, diba? <laughs> Sabi malaki ng kusina niyo dati, parang wala pa yan. So ito kanila.
Ito yung binibenta ko.
<laughs> thirty-five ang order.
Opo.
Ayan oh, thirty-five ang kilo. O, diba? At mga kaibigan, kilala ito si Chabelita sa kanyang bagoong rice. Ayan ang kanyang bagoong rice. Oh.
Dahil pa yan kanina, eh, kay late eh.
Talaga may mga tira-tira pa yan, oh. Okay, so kain na na!
Ano?
Ayan ang mga drama.
Ah, tulog, nagtulog lang muna.
Tulog-tulog lang.
At mm, madami ang asikasuhin.
Ito raw ay, anong tawag daw din eh?
Nilib- Nilibasan. Nilibasan.
Dilabasan.
Nilabasa.
Nilabasan.
<laughs> Nilibasan. Bakit anong pagkakaiba nito sa, sa, sa nilaga?
Tingnan mo yung dahon niya ng libas. Tikman mo ang lasa. Kung ano yung, ano yung, yung ano nung yung dahon. Ano ang, ano ang,
Oh, anong dahon yan, darling?
libas. Para siyang,
So, hindi siya ordinaryong ano, hindi siya ordinaryong nilaga. Iba yung lasa niya. Gawa ng mga anong ari siguro. Mga dahon-dahon na ari. Ano ka?
yung dahon na yan.
Ano kang dahon? Ari yung nilibisan.
Yung lip, libas.
Alibas. Tikman natin itong kanyang libas-libas na ito.
Di ba? Dati din may meron kami puno dati din. Ay na, na namatay na. Diyan nahihingi ang buong barangay.
Kasi pampalasa.
Parang malunggay ang dahon.
Pampalasa lang talaga siya kasi hindi siya maano.
Hindi. Para siyang sa dahon ng sin
Hello! Kasi hindi siya maano talaga. Mangat-ngat.
siniguelas.
Oo, simpla, pampalasa lang talaga, no?
Mm-mm.
Yung dahon ang, ang edible. Madami alam na luto to kasi meron siyang restaurant sa unahan. No? So ito mga kaibigan, ang nilibisan.
Nilibasan.
Ang nilibasan, ayan.
Libas.
So para siyang nilaga, ang pinakaiba itong mga dahon-dahon ito.
Nilaga sa libas. Parang ganun.
Yung parang nilaga sa libas. First time yun, ah. First time.
Ano, ko lang napakinggan ngayon, di ba?
<laughs>
Kaya pagka ano, puntahan natin yung ano, yung yung may puno niyan.
Alin? O tayo. Total, nandiyan na yan eh. Oh.
Hindi ko lang alam kung
Yan si Chabelita ay merong collection ng alak mula sa mga kaibigan sa iba't ibang panig ng mundo. Ayan. Oops. Ayan.
At syempre hindi tayo mawawala. Ang sa atin ay meron tayo. Pinakita ni Chavit kanina. Ito yata. Ito yata yung galing sa atin. Ito. Ayan. Charang! Ito ang ating regalo sa kanya. Ayan. Japan! Charang! Ganda na. <laughs> Hmm. At ang maganda sa kanyang ano, sa kanilang kusina, maliwalas. Ayan oh. Ayan oh, diba? Sabi ko, pag napatay ako ng house, oh, parang ganito rin. At saka meron pa kayong ganito, ano?
Oo.
<laughs> Meron pa silang garni, ayan oh.
Iba't ibang ano yan, apat ang apat ang pwede mong paglutuan yan, gasol, kahoy, uling, at saka yung uling na di di kuryente.
Talaga. <laughs>
Yung gilid. Yan ang di ko napatikim sa iyo.
Are, ang alin?
Ito. Wala na kasi, ubos na ka, pinulutan. Ari, oh, sinaing na pata.
Ang alin ka?
Wala nang ano. Yung patis na lang. <laughs> Patis na lang ang natira. Yan, magandang.
<laughs> Oo nga, ano.
<laughs> Isang puno ito kahapon, pata. Tsaka mga karne ng
Ayan oh, so napapalibutan sila ng agrikultura. Papahinga muna si Dexter. Sumalawak ang kanilang ano, bakuran. At nasa likod sila ng church. Ayan, ang church. Ayun, so at this point, ay ang camera namin nagloloko. Hahanapin namin ang, ano ang tawag doon, darling? Yung inalahok na gulay dun sa ano? Ni, libas. Libas. Kaya tinawag na nilibasan dahil dun sa libas. So hahanapin natin kung ano bang itsura niyang libas na yan. At baka naman yan dito lamang sa Mindoro matatagpuan. O diba? Treasure. Okay, so hindi pala natin mapupuntahan yung dilis. Ano?
ano, libas.
Libas.
Yung libas.
Oo.
<laughs> Dilis na.
At malayo daw.
At malayo daw ang kuhanan, sabi ng author ni Chavit.
Oo.
So gagawin natin, para may pinag-uusapan sila na Dexter na
Alagaw, alagaw.
alagaw. Para saan ba yung alagaw?
Oo. Yung iba nilalagay nga sa lechon, eh iba sa kanila. Saan nilalagay sa inyo?
Oo.
Sa isda?
Sa isda.
Dalag.
Oh, sa dalag.
Sa dalag daw, sa dalag.
Oo.
Ano kaya itsura? Tingnan natin.
Are, are.
Ay, alam mo, may aso daw.
Oh, yan.
Chavit, may aso.
Ayun, bata lang, tuturo ko lang sa iyo. Ayan o, oh, yan, yan, yung puno.
Oh, yan, oh.
Yan isang kulang yan.
Ayan, ayan, may bunga-bunga.
May mga bunga yung ano oh. Ano kaya? Si tourist ba yan?
Alam, sinturis, ari, ang
Sintures.
Hindi aling isang ari, mga bunga ng ano yan.
tinuturo namin sa iyo.
Si tourist ba ba?
Sintures.
Sinturis.
Ah, ito. So ito pala yung alagaw, ari.
Mga alagaw.
Ayan ang alagaw.
Ay nilalahok daw nila sa dalag.
Sa ano, sa pagi. Yung kinunot na pagi.
Sa pagi, oh.
Ayan, dito nag ano, oh, dito nagluto ang kahapon.
Ayan, nandun tayo kanina.
Hanggang
Mm.
Nagluto pala dito kahapon ng mga ano, mga tulya-tulyasi.
din, din ang lag, dito, dito ang gayatan.
Oh.
Sayang nga, nakuhanan sana natin.
Hindi.
Oo.
Lagi na hindi umaabot eh sa gayon.
Ha?
Lagi hindi umaabot yan sa mga lutuan.
Lagi, eh, kaya lang, hindi ko naman sinabi sa kanya na gano'n ang preparation niya.
Laging sayang.
Sinabi ko lamang ay pumunta dito kahapon ng hapon, hindi naman nagpunta.
Yun yung oras.
Okay mga friendship, andito kami ngayon sa isang bar, sa isang barangay, barangay Ibaba. At meron tayong pupuntahan dito ng ano, uh, mga taga-subaybay daw natin galing Canada. Plus, may isang kumontak pa rin sa atin galing ng mga Amerika. Pupuntahan din natin mamaya kung darating sila kasi nagpunta yata sa ibang bayan.
Oh.
So, pagtanong natin.
Ano ka, barangay hall yata?
Ayan. Ayan, dyan tayo sa barangay hall magtatanong. Alcoba? Ah, uh, ayan. Ibaba is malapit sa barangay hall si Boyet at Emma Alcoba. Ayan.
Ano, barangay official, oh.
Ah, tanong natin. Pwede magtanong, saan ho dito ang kay ano, Boyet Emma Alcoba? Bagong bahay daw ginagawa eh.
Boy, ay doon, doon sa, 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 sa lagpas ho kayo.
Ay sabi, mala, ba't sabi, sa, ba't sabi barangay hall, malapit sa barangay hall?
Pumunta ko yun eh. Eh doon nga, malapit nga doon sa barangay.
Ah, Ibaba East. Ito kay Ibaba West?
Oo, doon. West ito.
East nga pala tayo. <laughs> Thank you! <laughs> Oo nga pala. So mali kami. West pala ito napunta namin, East pala yun. Ito lang kasi yung ating ano, way of appreciating their efforts na panoorin tayo.
Oh.
Tsaka yung kanilang ano, pasuklay natin ang kanilang pagmamahal. Ninyo, ng mga taga-subaybay. Kung nandiyan lang kayo sa tabi-tabi at mga taga rito rin lang kayo, pinuntahan ko kayo. <laughs> Charot. So ito naman kailangan natin paspasan kasi hindi sila mga taga rito, mga taga ibang malalayong lugar. So, ayun, puntahan agad natin, hanapin natin.
Hmm.
Tuti rin na kina Emma Alcoba, bossing? Kina Alcoba na are? Ah, okay yan. Okay, thank you. Ayan na pala yan. Ang ganda ng bahay, no?
Aba, ang bahay. Tama pala sabi nila, unang kakanan ka ng una.
Oo.
Fans ka ng misis ko, fans!
Kaya nga dumalaw eh. Kasi kachat, kachat ko si ano.
Hello, Bert!
Kachat ko si Lorcy.
Hello, si? Ah, kapatid ko.
Ah, <laughs> kapatid mo nga daw.
Mm.
Kapatid ko.
Ang ganda ng bahay niya, no?
Pasok.
So ito yung, ito yung kanilang house.
<laughs>
Mm.
Ganda, no? So, kailan mayayari ito?
Ah...
Diba? Ganda, ano? So hindi pa pala tapos.
Ah.
Hindi pa gaano.
Mm.
Ay, kailan sinimula? So pag umuwi lang kayo, pinapadiretso o may nag...
Oh, April lang ito sa simulan, April.
Ay, may nagtatrabaho kahit wala kayo.
Oo.
Ito.
Ah.
Ngayon lang kami uwi, October.
So April lang, ilang bedroom size. Ang ganda.
Ang ganda oh, pati upuan.
Ay, oo, maupuan pa lamang isang bahay na pwede mo na.
Sarap mo po, ganda ng upuan, no?
Sino ba nagsabi ba?
Oo. Ay, matagal na ba kayo sa ano? Matagal na kayo sa Washington?
Oh, ako two thousand two, siya ninety-six. Kaya medyo matagal na rin.
Matagal na, twenty years.
Matagal-tagal na rin.
Mm.
twenty years na, no?
Oo.
More than.
Ay, yung mga anak ninyo na doon.
Oo naman.
May mga, may mga apo na.
Ano ba yung mga anak namin? Wala pa.
Wala pa nga eh.
Yung isa kakakasal lang noong October fourteen eh.
So yun si Boy at kapatid nito ay, ay kumakumari ko si Lorcy. At nagkataon pa rin yung asawa ni Lorcy talaga.
Ah.
Siya yung kasama ko kung bakit tayo natututo ng mga edit-edit dahil yung sa asawa niya si Sunny.
Oo.
Mm.
So ang tagal natin nakasama talaga. Yun.
Si Jose.
Oo, si Sunny Boy.
Sunny boy.
Hello sa inyo sa Canada.
Kana.
Sunny Boy, Lorcy at sa lahat ng mga anak. Ayun. Kailan nakalit niyo?
Ah, ma- January eighteen pa kami.
Okay, nahihiya si
January pa kami.
Ah.
Missus Camera shy si Missus
<laughs> Camera siya eh.
Oo nga, oo.
Oo. Ay, so yun, pumasya lang kami.
Okay.
Oo, kasi narinig ko nga na nanonood sila.
Oo nga.
So, syempre, way of appreciating their, ano,
Oo.
Oo naman.
their moment and time.
May isa pa kami tatagpuin mamaya eh na galing Amerika din ano.
Oo, may isa pa rin. Akala ko nga kayo.
Oo.
Oo.
So, kung gusto rin makapagkita sa amin mamaya.
Ah.
At, uh, yun, huwag kayo magkakakalas.
Mm.
At baka makukuha rin natin mamaya pag nakita kami.
<laughs>
Oh, sige, thank you!
Mm.
Oo.